Tiniyak ni Senadora Imee Marcos sa naging press conference ngayong umaga na handa siyang harangin ang anumang paghahain ng warrant of arrest laban sa Vice Presidente. Ito'y kasunod nga ng chismis na nakarating sa kanya.
That the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately. So alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Bagamat target nga ng senadora na labanan ang paghahain ng warrant of arrest, ay iniisip pa umano niya ang posibleng aksyon na maaari niyang gawin laban dito.
Let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the ICC has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the ICC cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the ICC, but a mere scrap of paper. Walang bale yun.
Maaalala sa karagdagang findings na inilabas ng komite ni Senadora Marcos ay lumalabas na meron man ng tatlong punto na makukuha mula sa Duterte arrest inquiry. At una na nga rito ay politically motivated umano ang naging pag-aresto kay Duterte. Habang pangalawa naman ay meron umanong tila cover-up dito sa mga impormasyon at maging detalye ng operasyon. At pinakahuli ay meron umanong opisyales na maaari ring makasuhan ng administratibo o di kaya criminal charges at kabilang na nga rito si Justice Secretary Crispin Remulla. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.